Gipahayag sa labaw sa kapulisan sa Alabel, Sarangani Province nga wala na ang presensya sa New People's Army kon N P A sa ilang area of responsibility sa kasamtangan nga panahon. Usa sa nakita nini nga hinungdan maong pagpanaog sa mga serbisyo sa lokal nga gobyerno ngadto sa mga lagyo nga mga barangay o paghimo nga bagani sa mga kanhi rebelde.
Yung ating Municipality of Alabel is uh, wala pong mga pangyayari nagaganap dito sa ating area po. And despite sa ating mga kapulisan, kasama natin ang ating local government unit na kasama po natin na palaging nagapunta po sa mga kabundukan o sa mga far-flung barangay. Uh, negative na po ang presensya ng ating mga tinatawag na New People's Army or N P A. Sa ngayon po, aktibo po ang ating mga barangay sa pagbabantay sa kanilang mga kapaligiran.
Usa sa pinakalayo nga sityo sa pinakalayo nga barangay ang nadtuan sa serbisyong Smile sa barangay ning bulan sa Abril. Ang taga-sityo Kisoy, Barangay Datal Anggas nga sikbit sa Davao Occidental nakasinati sa package nga serbisyo sa local government unit sama sa libreng birth registration, libreng kasal, gupit, tuli ug uban pa. Sumala sa pipila ka residente sa Alabel nga nagapasalamat sila sa serbisyo sa barangay nga nakaabot kanila.
Okay man among barangay, sir, wala may problema og bahin sa mga kasamukan kay bahin sa mga istorya sa unang panahon nga dati pa amo ang kapitan nga si Rami Masyon, murag daghan tog madungog namo, pero karon peaceful na nga si Maing Avanceña nga nahimo namong barangay kapitan sa among barangay Spring. Oh, okay na sir, nakaabot na sir katong libre libre nga check up, kuhag dugo og libre nga kuan kasal, naabot na jud siya, sir.
Mura man og wala na gyud ko kanana.
N P A, wala na kay nadungog.
Wa man ko kadungog ana.
Sa una day pagpuyo nimo din na kay nadungog.
Kadungog ko sa una pero wa man ko kakita nang sa barog na sila.
Wala niagi sa inyo ha.
Wa man.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigadier Jason, Brigada News.